Man best friend, ika nga ang tawag natin sa mga aso. Pero alam mo ba na sa bansa ng Japan ay may asong naghintay sa kanyang master sa loob ng 10 taon? Ang kwento na ito ay kumalat sa buong mundo at maraming naantig na puso dahil sa ginawa ng aso na parabang naghihintay ng wala. Ang aso na ito ay si Hachiko at ang kanyang master na si Hidesaburo Ueno, isang profesor sa Agriculture Department sa Tokyo Imperial University. Isinilang si Hachiko noong November 10, 1923 sa isang sakahan na malapit sa Odate, Akita Prefecture, Japan, kung saan kinuha siya ni Professor Ueno bilang isang kanyang alagang hayop sa kanilang bahay dahil noon nag-iisa lang siyang naninirahan sa kanyang bahay. Naninirahan si Professor Ueno sa Shibuya, Tokyo, kung saan araw-araw siyang sumasakay ng tren patungo sa university na kanyang tinuturuan. Araw-araw ay kasama niya ang kanyang aso patungo sa tren at tuwing hapon ay naghihintay si Hachiko sa kanya. Araw-araw nila itong ginagawa na parang hinahatid at sundo ni Hachiko si Professor Ueno
papunta sa tren at pabalik sa kanilang bahay.
Dahil dito, inaalagaan ni Professor Ueno si Hachiko at napagmahal na sila sa isa't isa. Hanggang dumating ang araw noong May 21, 1925, si Professor Ueno ay namatay sa loob ng universidad na kanyang tinuturuan dahil sa cerebral hemorrhage o pagdurugo ng utak. Hindi alam ng aso na wala na ang kanyang master at noong araw na iyon ay naghihintay siya sa istasyon ng tren sa Shibuya. Ngunit nabigo siyang makita ang kanyang master noong araw na iyon. Dahil hindi inuwi sa kanyang bahay ang bangkay ni Professor Ueno, hindi nalaman ng aso na wala na ang kanyang master na nag-aalaga sa kanya. Nung araw na iyon ay naghihintay ang aso sa istasyon ng tren at hindi umuuwi sa kanilang bahay na tinitirahan nila dahil hindi niya nakita ang kanyang master. Patuloy naghihintay si Hachiko sa loob ng istasyon ng tren na bawat hinto ng tren ay nagbibigay sa kanya ng pag-asa na makita ang kanyang master. Sa umaga naghihintay ang aso at sa hapon naman bumabalik siya sa loob ng istasyon ng tren at kapag siya ay nagugutom, naghahanap siya ng pagkain sa basurahan at kapag nakakain na ito ay bumabalik na siya sa istasyon ng tren upang maghintay muli sa kanyang master. Ang ibang tao na sumasakay ng tren ay napansin nila ang aso na lagi nandoon na parang may hinihintay. Hanggang dumating ang araw na may isang estudyante ni Professor Ueno na sumakay sa istasyon ng Shibuya at nakita niya lagi na si Hachiko ay laging nandoon. Kaya sinubaybayan niya ang aso hanggang natuklasan niyang parang may hinihintay ang aso doon at nalaman nito na ang hinihintay ng aso ay ang kanyang master na si Professor Ueno.
Kaya ginawa niya ito ng article sa newspaper. Dahilan na nalaman ng mga tao ang ginagawa ng aso at naging popular si Hachiko sa bansa ng Japan at kumalat ang kwento sa buong mundo. Marami ang naantig na puso sa ginawa ng aso kaya kinuha ito ng kamag-anak ni Professor Yuno. Ngunit kusa itong umaalis at pumupunta sa istasyon ng Shibuya at patuloy pa rin naghihintay sa kanyang master na umaasa na babalik si Professor Yuno. Marami ang gustong kumuha sa nasabing aso, ngunit ito ay umaalis sa mga taong gustong mag-aalaga at bumabalik sa istasyon ng tren na kanyang talagang hinihintay ang kanyang master. Marami ang naantig na puso sa ginawa ng aso at maraming pumupunta doon upang magdala ng kanyang pagkain.
Hanggang dumating ang March 8, 1935.
Namatay si Hachiko sa edad na 11. Nakita ang bangkay nito sa daanan ng Shibuya. Ang dahilan sa pagkamatay ng aso dahil sa terminal cancer at filaria infection. Ang kanyang balat ay inilagay sa National Science Museum sa Japan. Samantala ang kanyang katawan ay nilibing sa Ayuma Cemetery, Minato, Tokyo. Katabi sa nilibingan ng kanyang master na si Professor Yuno. Dahil sa pagkaluyal ni Hachiko, ginawa nito ng bronze statue sa Shibuya Train. Ngunit nasira ito noong kasagsagan ng World War II at
Noong taong Agosto 1948,
ginawan ulit ng statue si Hachiko upang matandaan ng mga tao sa Japan ang ginawa ng aso.